Magandang araw mga kabatang. Mag-walking muna tayo ngayon para pong palusog din ng kalusugan, tapos para naman mainitan tayo. Kasi sakto yung panahon, mainit pa naman. So walking tayo ng mga 15 to 20 minutes para makita nyo din yung paligid ko dito. So let's go. Ito pala yung munting bahay namin. So ayan, dyan ako nakatira for almost 6 months na. So by next 2 months lilipat na kami ng city. So siguro mag-iiba na yung location ko at saka yung bahay. Sana medyo bago-bago naman next time. So walking na nga tayo mga kabatang. Medyo mainit pa kasi 3:30 dito. Buti nga mainit ngayon. Kasi last week kahit kahapon maulan pa rin. Pero buti ngayon mainit na kasama ang panahon. Pero hindi mo masasabi maya maya ulan dito kasi ganito yung panahon dito. May pagdaang mainit, after 1 hour bubuhos na yung ulan. So talagang hindi mo masasabi. Pero napakaganda ng panahon. Kahit mainit, malamig pa rin yung klima. So talagang parang nasa Baguio ka lang or yun, sa mga malalamig na part ng Pilipinas. So ito nga, ayan. More on greeny din naman. Tapos yung mga bahay, mga tahimik lang talaga dito mga kabatang. Kaya mas nakakaramdam pa rin ako ng inip kaysa sa Dubai. Sa Dubai kasi maraming tao, so pagbaba mo maaliw ka na. Dito talagang pagpatak ng alas 6 wala ka nang makikita sa kalye. Mga nasa loob na lahat ng mga tao. So malaking bagay talaga kung kasama mo ang pamilya mo dito. Kaso ang problema naman, kailangan maghintay. Kasi pagka kinuha mo ang pamilya mo dito na hindi pa kayo PR, mahal din yung mga babayadan mo, insurance, tapos yung bahay, sasakyan. So talagang wala ring matitira sa inyo. Buti kung parehas makakapag-work na full time kayo ng partner mo, pero kung hindi, hindi kayo makakasurvive. Kaya sa akin, tiis-tiis muna. Sana by next year makuha ko na din yung mag-iina ko para may makasabay na ako mag-walking at hindi nakakabato sa bahay. <laughs> Ito mga kabata ko, para lang kakahuyan na to. Yung lugar ko is medyo village area na to, sa medyo dulo na to. So talagang gawan pa siya, medyo bukid pa. So talagang ayan, kakahuyan, tas yung bahay medyo malalayo pa, which is very different na to paglipat ko ng city. Ayan oh. Pwede tayo siguro manghagang dito pagka umulan.
Ganito lang siya mga kabatang, tahimik. So pakinggan lang mag-walking pagka gantong pahapon na araw kaya sa umaga. Ito may pharmacy kami dito pero para namang walang masyadong customer. Tahimik na tahimik. Pero napakaganda ng climate dito mga kabatang. Sa niya malinis, organized din yung community. Kaya talagang mawiwili ka. Ang downside lang nun is mahal nga yung bilihin. Yung bilihin dito is halos doble sa Dubai. So magtitipid ka para makasave ng kaunti. Kasi yung mga alak dito halos doble yung presyo sa Dubai. Kaya ang laging naiinom lang dito is red wine kasi yun yung mura dito. So ito yung pinaka main highway dito. Ito yung papuntang city. So pag lumalabas kami papunta ng city sa bus, ito yung way namin. Kasi ito mga kabatang, ito yung parang pinaka central place nila na andito na yung mga shopping center. At saka yun nga, kompleto na sila ng mga tindahan dito. Yun nga lang, medyo maliliit siya compared to the other state. Pero kompleto na. Kaya isang maliit na community siya pero kompleto naman lahat siya. Meron siyang mini supermarket, parang style maliit na SM. So okay ding mamuhay. Kaya marami na rin nawiwiling tumira dito mga Pilipino. Kahit malayo sa city, kompleto naman sa lahat. Tapos yung trabaho nila is malapit lang. So mas nakakasave sila kasi mas mura yung renta ng bahay dito kaysa sa city. So kung ngayon yung renta ko is 150 per week, paglipat ko ng city siguro nasa mga 200 na to 220. Pagka medyo hindi mo pa naswertehan siguro 250. So ang laki ng difference, which is weekly yon. So parang additional 400 a month.
Ayan, andyan na yung post office. May mga bilihan na rin ng alak dyan, Subway, mga second hand na gamit, parang day to day sa Dubai pero medyo mahal-mahal lang na konti sa day to day. Yan, may Dome restaurant din dito. Tapos banda ron, yun yung mga Subway. Meron din kami dito Domino's Pizza. Tapos yung Coles, yung popular na supermarket dito. Okay naman siya. Hindi ka magugutom. <laughs> Basta may pambili ka lang. So punta tayo sa may bridge. Pakita ko sa inyo mga kabatang yung isang parang pinaka-heritage nila dito. Ito na nga mga kabatang. Hindi ko alam ibig sabihin ng mga poste na yan. So parang mga heritage pasyalan nila dito. So ayan. Walang masyadong mga tao kasi nasa kanya-kanya silang galaan. Tawid tayo ng tulay. Padalawang beses ko pa lang itong mapuntahan kasi hindi naman ako gala eh. Naisip ko lang na i-tour kayo before kami lumipat ng place. So at least makita nyo. Napakatahimik. Sarap ng hangin. Ayan. Padalawa-dalawa yung tao na nagpapahinga. Oh, medyo nag-shake yung hanging bridge nila. Ayan. Yung bridge. Tapos ayan, meron dito yung Murray River nila. So wala namang namimingwit dito kasi more on mga wild ducks lang yung andyan. Tapos siguro yung mga isda hindi rin nakakain. Mga kabatang, ikot kayo.
Ayan, nasa gitna na tayo ng ilog. Hawakan na natin cellphone natin kasi baka malaglag. Mahirap maglangoy dito kasi malabo yung tubig. <laughs> Alam ko Pinjarra pa rin tong kabila na to, pero parang separate community lang siya. Tapos parang less people lang din siya. Ayan na mga kabatang, oh. Andiyan yung mga wild duck. Ayan yung mga wild duck na. Kakaunti pa sila pero sa hapon madami na yan. Yun, doon sa banda doon. Ayan na. Yung mga wild duck na yan, wala namang, diyan na lang nabubuhay sila. Niloloko ko nga si Father minsan, yung lagi ko nakakasama dito, maghanap kami ng itlog ng mga wild ducks. Kaso hindi doon nakikita yan eh. Yan, may mga bahayan pa rin dito mga kabatang. So talagang tahimik lang din. May mga sarili-sarili silang mundo. Pahinga muna tayo. Ayun nga mga kabatang, pahinga muna tayo ng konti. Medyo nakahingal din ako ng konti kasi nakadalawang ikot na ako ng jogging. So parang the last round ko na walking, doon ko na lang kinuha yung cellphone ko. Pero napakasarap naman ng hangin dito. Tahimik, sariwa. Para ka lang talaga nasa probinsya. Kaya na, yun nga, nagustuhan ko din yung klima nila. Kasi parang Pilipinas, parang nasa Batangas lang din ako. With na medyo less tao lang siya kaysa sa Pinas. Talagang mabibilang mo lang yung tao. Tahimik. Yun nga. Wala ka rin namang, pwede kang gumala, kaso yun nga, kailangan may sasakyan ka din. Kung magbabas ka, limited din yung schedule, so mahirap din. So kung may sasakyan, kaso di pa naman ako makakuha ng sasakyan kasi nga medyo mahal din. So tiyaga-tiyaga lang muna, ipon muna ng konti. So lakad na ulit tayo pabalik sa bahay mga kabatang.
Ito yung sinasabi ko sa inyo ng pinakasentro. Ayan, may mga bilihan na dito. Pero mga maliliit lang. Ayan na yung pinaka sentro. Nandiyan na yung shopping center. Nandiyan yung supermarket. So, dyan lang. Lagi ako pag may bibilhin. Dito. Dito lang ako dyan. Kaso kailangan maaga ka lang. Patak ng alas 6, sarado na sila. So, kailangan na huwag kang lalabas ng medyo hapon na. At kung mamamalengke ka, kung yung pang ilang araw na din. Kasi yun nga yung mga struggle dito na pag hapon na wala ka nang mabibilhan. Meron din kaming church dito na every second of Sunday. Like 2 times a month nagsisimba ako pagka medyo maganda-ganda ang panahon. Minsan every week. Buti na lang at Pilipino din yung pari dito, kaya so parang yun minsan nakakasama ko paglabas kasi wala naman ako makajamming, so si father lang. Ayan, ito yung simbahan namin dito. So bukas simba ulit tayo. Tapos ayan yung mga gasoline station dito, puro lahat self-service na. So talaga tawid muna tayo mga kabata kasi pakabilis naman ito. Marami din dito mga kabatang ng mga yung mga Alliance Church na yung mga para silang mga Christian din, Christian Church. So parang mayroon dalawa dito sa place namin. So nakaka-amaze din. Tapos ayan, yung pan na yan, yung compound na yan, eskwelahan yan, elementary to high school. So public. So kung magtatagal sana kami dito, pwede na dyan yung mga bata. Kaso lilipat na rin naman kami ng city. So hindi na rin. Tapos ito yung pinaka-bakery namin. Ayan.
Mag-anim na buwan na ako. Bukas pa rin sila, alam ko hanggang 5:30 sila. Pag weekends hanggang 5:30 sila, pero pag weekdays 4:30 lang. So ayan, back to base na naman tayo. Ito nga mga kabatang, back to base na naman tayo, sa bahay na naman. So isang linggo na naman na trabaho. Ayun, makikita yung bahay namin na medyo luma na din talaga, pero okay pa naman ang loob niyan. So paano mga kabatang, sa sunod na video ko na lang ulit. Sana makagala ako next time. Wala pa rin kasing masyadong time kasi busy pa rin sa trabaho. Tapos ang dami ko pa rin inaasikaso. Pero soon makakapag gala-gala din ako at makakapag-share ng mga ilang mga bagong location sa inyo at mga pasyalan dito. So sa susunod na ulit mga kabatang, ingat tayo palagi.